Ano yan, limandaan nun.
Yung akin, yung akin, laban na naglugo na.
OPN kasi tayo eh.
Pero parang passes yata tayo.
Mm.
Sige, padala ko na lang ang pang
28.
Mm. Ah, pwede, pwede.
Ang 28 ang laban dyan.
Hmm.
Ayaw, lab- labas natin yun eh.
Eh, passes, passes tayo eh.
By 27 labas tayo.
Sabi ni Sir Tel.
Mainit ang sabaw.
Hindi hindi pa lang alam, baka baka lang.
Kung sino, sino, sino on deck.
Walang kutsara.
Baka may umangal. sabi, sabihin, kayo nakapases kami, hindi.
Ay, ikaw lang pala napalo team niya.
Oh, di, one week na kami dito. <laughs> di ba?
Ginuloko-loko sa first nung nag tayo ay.
Hmm.
Oh.
Kami first na.
One week na kami dito.
Depende yan kay Sir ba?
Maigi kayo, nakalabas ng dalawang araw.
Uwi, uwi na yun.
Wala baka balik tayo ng 3 days. Seriously.
Hanggang, pwede na, pwede na.
Pwede na.
Basta muna kami 3 days, ha?
Hmm, tatlo. Tatlo muna, tsaka, tsaka maglima-lima, ano, din.
Bahala, bahala sila dyan eh.
Hmm.
Kakabalik ko lang eh.
Oo,
Pero hindi natin alam kung maglima-lima.
Hindi Kawawa to
Baka tatlo-tatlo na naman yan.
Ah. Ang Lady Jesus, ang si Luis, ay si Luis pala ba?
Pag, pwede na tayo mag
Baka magtatlo-tatlo.
Sa sa tabangay.
pwede na tayo mag 3 days.
Lalo sa tabangay, mas malayo.
Okay na mag 3 days. Okay na 3 days.
Hmm.
Mas gusto ko nga 3 days lang eh.
Yeah.
Kasi pag 5 days bahay, mga gastos.
Mainip.
Ay, te, kawawa yung tatlo, til.
Mainip ate.
Ha?
Kawawa.
Ha?
Kawawa yung tatlo.
Bakit?
Taga-hotel yun.
Hmm.
Ah, oo ano.
Diba?
Gasto sa gasolina.
Kaya,
Ayun lang.
Palda.
Hindi, na lang sila.
Palda sila sa.